Welcome back sa aking YouTube channel. Ako po si Ate Lorn's Channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe at uh, i-click nyo na rin po yung notification bell po dyan para po updated kayo sa mga video i-upload ko. Ayan, ngayon po meron po ako nitong uh, chickpeas po. Ayan. Ito ang i-ready ko ngayon. Ibababad ko siya sa tubig mga apat na oras bago natin ilalaga para lumambot siya. Hugasan ko muna ng isang beses. Tapos, lagyan ko na ng tubig. Tapos, ibabad ko dyan ng mga apat na oras. Ito po yung ginagawa dito sa Arab country na ano, uh, hummus. Yung uh, hummus po ito kung tawagin nila. Tapos, pag ito nalaga na at malambot na, pwede na siyang gawin na kahit anong gusto nyong gawin. So, ayan siya. Nalagyan na natin ng tubig. Ayan, maraming tubig. Hayaan natin siya dyan.
Ito na yung kanina na nilagyan natin ng tubig ito. Umalsa na siya o oh, lumaki siya, kaya nilagay ko dito yung iba o. Oh. Ayan. So, pinalitan natin yung tubig at patuloy natin ibabad siya. Bago natin papalambutin sa pressure cooker. Ayan, dumami na siya. Naging dalawa na siyang ano. Yung ating binabad na uh, chickpeas, ilalagay na natin sa pressure cooker para dito siya palambutin para madaling lumambot. Hinugasan ko po siya kasi yung tubig na pinangbabad medyo nag <laughs> bubbles bubbles. So hinugasan ko siya bago ilagay dito. Ayan. Marami siya. Takpan natin. Ayan, hayaan natin siyang kumulo at lumambot sa pressure cooker. Mga isang oras lang yan, malambot na yan. Ito na po yung pinalambot nating chickpeas. Ayan, bubuksan ko na tong pressure cooker. Ooh. Ayan. Ayan, malambot na malambot na po siya. Tama lang pala yung tubig na nilagay ko kanina. Ito naman, ayan. Mainit. Oh, mainit. <laughs> Malambot siya, malambot. Kaya lang mainit, <laughs> hindi ko siya ma... Malambot na siya. Ayan, dahil malambot na siya, gagawa tayo ngayon ng isang pinggan mailalagay sa pagkainan. Ito yung ating pinggan. Lagay muna natin tong tomato at onion. Lagay natin siya dyan.
Ayan, tapos lagyan natin nito. Mainit pa siya, habang mainit pa. Ah, chickpeas lang po ang kukunin natin. Walang sabaw. Hindi natin isasama ang sabaw. Ayan, lagyan natin siya dyan. Isa rin to sa gusto ng asawa ko. Lahat naman ng ginagawa ko ay para sa asawa ko, sa anak ko, sa mag-ama ko. Ayan, kung anong uh, gusto nilang pagkain, yun ang gagawin ko. Ayan. Tama na yan. Takpan natin to. Ito, marami ito, kaya pag malamig na, pwede nating ilagay sa isang malinis na lalagyan at ilagay natin sa ref. Tapos ito, ayan. Meron ng sibuyas at kamatis. Lagyan natin ng, ito yung hiniwa kong parsley. Nahugasan ko na rin to. Ayan, lalagyan natin siya. Ito yung lemon juice. Ayan, lagyan natin siya dyan. Ay, huwag natin ihalo yung buto. <laughs> Buto ng lemon, tanggalin natin. Ayan. Lagyan natin ng asin. At lagyan natin ng olive oil. Ayan, naubos na yung olive oil. Tapos i-mix. Mix natin siya.
Kulang yung olive oil. Ayan, dagdagan natin ng olive oil. Masarap medyo maraming olive oil. So, ayan po ang finished product natin ng pinalambot nating chickpeas. Ayan. Ready to eat na po. Ayan. Pwedeng kainin with the kubos. Pwedeng kainin na ganyan lang. Lagay mo sa maliit na pinggan. Tapos, kainin mo. Ayan. Ready to serve.